Hello, Imers! Good morning. Ayan, so susundo ako ngayon ng aking anak <laughs> dahil nag-request siya na maglalakad daw kami. So, ayan. Samahan niyo ako maglakad. So, lumagpas na ako ng S M. Ayan. S M Caloocan. Tapos, nandito na ako sa Malapitan Road. Ayan, dire-diretso lang ako. Ayan, may gumagawa pala dito. So, ayan, kung mapapansin nyo, napaka fresh fresh ng paligid. <laughs> Ayan, smooth lang. Mga dumaraan, mga sasakyan, mga motor. Tapos ako, ayan, naglalakad lang din ako. So, ayan, samahan nyo ako.
Ay, ikaw, hoy. Manong, oh. Tingnan mo si Manong.
Ayan. <laughs> Bait ni tatay. Ayan. So, ito. Ito yung way papunta sa school ng aking mga anak. Pasensya na kayo, medyo shaky ba yung aking kamay? <laughs> So, ayan. So, ayan. At dito na ako malapit kay sa ating simbahan. Ayan. Si Santa Cruz Parish. Ayan, so nadadaanan din namin dito. Ayan, patik mo na. Ayan. So, ganda na ng paligid. Ayan, renovation is done. Ganda. At ayan, nandito na.
Yan. <laughs> So, lakad pa rin tayo. Iniwan natin si e-bike. Ayan, so, yung kalsada pupunta sa Shaky ba? Ayan. Yeah. So, ang init, di ba? Pero nakapayong naman ako kaya okay. Ayan. Di naman siya traffic ngayon. So, okay lang. So, lakad-lakad lang tayo. <laughs> Ayan. So, ayan. Nandito na ako sa may Young Achiever. Ayan. So, dadaan muna tayo sa Young Achiever. Hindi lang naman ako naglalakad. Marami kami. At ayun na nga. <laughs> Tuloy-tuloy tayo, diba? Ito, malapit na talaga ako doon sa school ng aking prinsesa. Ayan, so kaway-kaway kay kuya. Ayan, diba? Sobrang init kasi. Siguro bibili na lang ako mamaya ng ulam nila ditong manok. Kasi pag ako nagluto, ayan, ngayon, hindi mauubos yung adobo. Kaya, bibili na lang ako mamaya. Shaky ba? Ayan, so pagdating po talaga dito, kasi nga pasukan, ayan, nagkakaroon ng traffic. Ayan. So, dadaan tayo, ayan, traffic talaga dito. Dito natatagalan talaga. May mahaba-habang traffic talaga dito. Ayan, di ba mahaba yung traffic? Hanggang ano yan? <laughs> Hanggang dun sa dulo, traffic. Kaya dito kami nagtatagal eh. Ay, sarap. Ayan, di ba? Ganito ang ganap sa school namin. <laughs> Ayan, ito. So, ayan. Siksikan na po yan mamaya. O, ayan, nandyan ang aking anak.
Number. Kaway ka muna. Kaway.